Hello, mga ka-virgin! Gandang gabi at 12:07 time check. Medyo hindi pa ako na-sleepy. Medyo pagod ang lola nyo kasi isang linggo talaga akong ang babaeng walang pahinga. Lagi akong nasa kalsada. Diyos ko, marami akong beses na umpog dahil sa mga lubak-lubak sa daanan. Kaya ang sakit ng likod ko. Walang tulog na maayos, hindi man ako makapag-nap sa tanghali dahil nga meron kaming seminar. Ngayon, itong araw na 'to ay Sabado. Pagkatapos namin ng 4 days na seminar sa Calbayog, diretso ako ng Oras, di ba? Ang layo din ng Oras, grabe. Pero kinaya ko kasi exam namin, final exam namin. Hindi pwedeng hindi ako pumunta doon kasi wala akong ano, grade. Kaya laban pa rin ako. Tapos, pagdating ko sa bahay, kaninang mga alas 3 ng hapon, namili agad ako ng mga kakailanganing lutuin para sa birthday bukas ng tatay ko. Happy birthday pala, Tatay Babin, ika-18 niya bukas. Anyway, sa 25 pa dapat yun, pero linggo lang yung vacant ko. Kaya sabi ko, pwede ba natin i-adjust sa 23, Tatay? Okay naman daw sa kanya. Kaya sa mga gustong pumunta, meron kaming konting handa, punta na lang kayo sa bahay namin. Around 9 to 10 ang aming start ng celebration. Simple lang, pero hopefully, mabubusog kayo. So, ayun na nga, hanggang ngayon, tulog pa ako kasi nga nagpe-prepare ako, walang linis-linis yung bahay namin kasi nga isang linggo akong wala sa bahay. Ano yan? Ay, opo. Oo. Wala akong isang linggo sa bahay, kaya grabe ang aking, ano, katawan ngayon. So, tuloy-tuloy yung linis, namili, tapos nag-ayos konti. Wala pa, wala pa nga kaming pangalahati. So, sana maging okay lahat bukas. Punta na lang kayo, guys.
Super antok na rin ako. Alam niyo, nagsaing ako ngayon kahit alas 12:10 na. Nagsaing ako ngayon kasi gusto ko na namang kumain dahil nga wala akong ganang kumain nung nandun ako sa Calbayog. Kay iniisip ko nga yung aking family. In-enjoy ko na lang. Anyway, salamat pala sa mga teachers na nandoon na inaccept ako. Napaka-lonely ko nung pagdating ko doon. Kasi hindi ko kasabay si Ma'am Jenica. Pagdating ko doon talagang wala akong acquaintance. Kaya mag-isa lang ako sa table. Tinanong nga ako ng speaker, yung first speaker, bakit daw ako nag-iisa. Sabi ko naman, sinabi ko lang yung totoo. Sabi ko, wala po akong kilala. Sir, sorry po, ay wala, nahiya po akong pumunta sa mga table. Sabi naman niya, makisali daw ako. Kaya, pero hindi muna ako sumali. Nandun lang ako. Chinat ko din yung aking principal, si Ma'am Badilla. Sabi niya, "Join ka, huwag kang mahiya kasi lahat naman daw kami mga trainees." Yun. Pero nag-observe muna ako, pa-smile-smile sa mga nakiki-smile sa akin. Tapos, di magtagal dumating si Ma'am Jenica. Eh, si Ma'am Jenica medyo marami na siyang kilala doon. Niyaya niya agad ako papunta doon sa isang table. Sabi niya, "Doon tayo, tita," kay meron daw siyang kaklase doon. So far, ang babait nung pinuntahan namin at ang saya-saya ko kasi parang normal lang na conversation, parang walang professional sa amin. Yung ano, yung napaka down to earth nila. Ang saya-saya ko kasi parang nakita ko yung ugali ko sa kanila. Ganon. Yung walang arte-arte, basta kung makipag-usap, talagang todo bigay, walang filter. Ano, yun. So, thank you, Ma'am Alet, Ma'am Noemi, Sir Edwin, and si Ma'am, sino pa yung isa? Catherine Baluyot. So, salamat sa inyo. Sana kita-kita pa rin tayo sa ibang pagkakataon. Magkita-kita pa tayo sa ibang seminars. Hopefully, sa next seminar ay makapag, ano na ako, participate ng bonggang-bongga. Kasi nung ano kasi medyo nahiya talaga ako. As in, nakakahiya. Diyos ko, lahat mga professionals. Tapos, feeling ko ako lang yung, ano, yung itatapon. <laughs> Wala talaga akong confident nung time na yun. Anyway, back to my vlog. Nag-video ako kasi parang ang sarap tingnan ng kapaligiran. Ang ganda-ganda talaga ng pakiramdam ko na naman kaninang umaga. Parang sarap umidlip. Gusto ko pa nga sanang matulog, kaso hindi pwede kay kailangan namin pumunta ng Oras.
Yun, kailangan ko talaga marating ang Oras dahil nga wala akong exam if ever na hindi ako na naman makapunta. Nung nakaraang Saturday, hindi ako nakapunta. Nag-text lang ako kay Ma'am Angie kasi nga nagkaroon ako ng sakit. Nagkaroon ako ng trangkaso. So yun, <sighs> na-excuse naman ako. Kaya sabi ko, kailangan talaga makapunta ako ngayong Saturday dahil nakakahiya na. Kahit pagod na pagod na pagod na pagod ako. Kaya hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Salamat sa inyong panonood. This is MissWaray Virgin Pirate Ponce. Sige, bye!